Hi guys! Today's video ay nandito po kami sa suba. Tingnan mo guys, suba. Yan. Yan, si Madam naliligo sa suba. Hindi gaanong madaming tubig, pero importante may tubig. Kasama namin si Pampam. Siya po yung nagbantay sa amin. Ako habang naglalaba, siya nakatingin lang. Hello, Pampam! Hello! Tapos si Madam naliligo pa guys, oh. Ako dito ako nagwaswas. Yan.
Dili ka maligo.
Unya ra gagawin pa kong kabog, pahuloy sa kadyot. Tapos yan ang ano guys, palayan.
Ay, gabi ka lang kabo kay maglangoy lang ko ani.
Oh, ayo kay limatok. Umakyat ako guys kay baka may linta guys. Ayan. Diyan ako nagwaswas guys. Ayan oh, si Madam oh. Yan, kuskus pa more. Tapos ang aking Pampam, ayaw niyang maligo kay takot siya maligo, maglangoy-langoy. Yan guys, nakawaswas na ako. Ito yung aking labahan. Ang aking Pampam. Yan, yan ah. Sapa. Dati guys, ang dami nitong tubig. Kasi dati elementary pa ako. Diyan kami magtalon-talon. Diyan, puno yan. Ngayon, humupa na siya. Siyempre, for how many years na eh. Ilang taon na ako ngayon, 44. Noon, elementary pa kami. So, yan. At least, nandito pa rin yung sapa namin, guys. And bago ako pumasok sa school, dito ako naliligo. Ang sabon ko ay Coco. Coco, Rosal, or Perla. <laughs> Mas wala akong shampoo noon, guys. Yan, oh, si Madam naliligo. Ang aming batis, simpleng batis. Yun lang. Thank you for watching.